Kung budget meal na generator ang hanap nyo, hindi ito ang para sa inyo. Yung generator na to ay hindi pangmasa. Sa halagang eighty-five thousand, tingnan natin kung ano yung kaya at kung ano yung meron sa generator na to. Magandang araw mga ka-Best Buys. So ito nga yung ating Philking seven five. Medyo matagal-tagal din itong nawala sa market. Nag-stop production tayo dito mga ka-Best Buys dahil ang akala natin hindi siya kayang tangkilikin. Pero ngayon eto na, dumating na ang ating units. So ang capacity ng generator na ito mga ka-Best Buys, seven thousand five hundred watts starting power and six thousand watts running power sa gasoline. At meron naman siyang six thousand watts sa starting at five thousand five hundred running power. May dalawa tayong fuel option para i-start yung generator na to. Pwede sa gasoline, pwede sa L P G. And when it comes to starting naman mga ka-Best Buys, napakadami ng pwedeng pagpilian sa generator na to. Unang-una, pwede tayong mag-push button, remote control, kanyang automatic transfer switch. Tingnan nyo mga ka-Best Buys. Napaka-massive ng A T S ito compared with four thousand two hundred. one hundred ampere na yung kanyang capacity. Hindi biro yung A T S ito dahil hanggang twenty-two K V A na generator ay kaya nitong itolerate. Isipin nyo, ito ay seven five lang. Kahit pagsamahin pa natin yung seven five, magiging fifteen K V A lang siya. twenty-two K V A yung capacity ng ating A T S. Kayang-kaya niyang itolerate kahit dalawa nito. Ganun siya katindi mga ka-Best Buys. Alam nyo ba ng presyo ng ating A T S na one hundred ampere ay twenty-five to thirty-five thousand na sa market. Kaya naman sa eighty-five thousand mga ka-Best Buys, lumalabas na yung ating generator na to ay nasa around sixty thousand lang. So balik tayo dito sa ating generator mga ka-Best Buys. Kung makikita nyo rin dito, hindi rin tinipid yung kanyang panel. Talagang jam-pack siya ng features. Meron siyang fifty amperes na output, thirty, thirty, dalawa yan mga ka-Best Buys. And silipin nyo naman kung ano yung meron sa loob. Rubberized na yung kanyang outer para maging waterproof and dustproof siya kapag nasa storage siya. Yung kanyang digital display, wala ka nang hahanapin pa dahil nandito na yung kanyang gasoline monitoring. Nandito na rin actual consumption na ginagamit natin sa generator. Kung three thousand five hundred watts, dapat nasa around fifty percent na yung light indicator kapag nasa ganong range tayo. Ito naman yung kanyang digital display, makikita natin dito yung volt, hertz, amperes, watts, and hours kung saan wala ka nang hahanapin pa. Hindi mo nakakailanganin pa
Ng digital multimeters.
para lang makita mo yung status ng iyong generator. Meron din siyang overload, output, and low oil para ma-monitor natin yung current status ng ating makina. Napaka the best, di ba mga ka-Best Buys? Hindi pa dyan nagtatapos yan. Dalawang U S B, kaya naman pwede nating i-charge dyan yung ating mga U S B driven appliances. Even ang charging ng cellphone, pwede na rin gawin dyan directly dahil ito po ay isang inverter generator na may pure sine wave. Kaya napaka-healthy kahit tayo ay mag-direct charge dito without A V R. Parallel cable or yung ating parallel port kung saan pwede tayong mag-combine ng dalawang P K seven five to produce fifteen K V A na power. Pakaliit lang ng generator natin, no?
Pag pinagsama natin yung dalawang ganito, kaya mag-power up at magbigay sa inyo ng fifteen K V A. Yung mga fifteen K V A na generator, kad-, kadalasan kapag siya ay diesel na, ang bigat nun is around three hundred to five hundred kilos na may four cylinder na diesel engine. Napakabigat nun mga ka-Best Buys. Pero dito sa ating Philking seven five, isipin nyo, dalawang ganito lang kalaki. So ito ay fifty-six kilos yung isa. Tapos kung isa pa na generator na seven five, another fifty-six kilos, almost one hundred kilos lang siya. At pwede mo pang i-travel at very portable nga dahil meron pa siyang handlebar, telescopic, A T S port. So ito nga yung nagiging communication ng ating A T S box dito sa ating generator. Meron siyang seven pins, one hundred amperes A T S. If ever na magkaroon ng trouble sa kanyang inverter, reset lang ang gagawin natin. Kung sakali man na tayo ay mag-overload, reset lang ang pindot, one push away, okay na uli yung ating sistema. D C twelve volt, pwede tayong mag-charge ng ating twelve volts battery directly sa ating generator. D C breaker para dito, L P G inlet na nanggagaling ang supply dito sa ating L P G tank. Dahil nga ito ay dual fuel, pwede sa gasolina, pwede rin sa L P G. Kapag nandito tayo sa gitna, ibig sabihin wala tayong fuel source, uubusin lang natin yung laman ng carburetor while running. Nag-iiba na yung R P M niya, kailangan pumili na tayo ng fuel source. It's either gasoline or L P G. Alam nyo ba mga ka-Best Buys na kapag L P G ang gamit natin, po pwede tayong mag-storage hanggang dalawang taon. Basta walang leak yung ating tangke, on the go na siya. Anytime mawala ng kuryente, mabubuhay na yung ating generator pag siya ay nakakonect sa ating A T S. Ang kagandahan naman sa gasoline mga ka-Best Buys, makukuha natin yung maximum power ng capacity ng ating makina compared with L P G kung saan magbibigay lang siya ng five thousand five hundred watts na running power, samantalang yung gasoline niya ay magbibigay ng six thousand watts na running power. Engine start and engine stop button. Main switch. Ayan. Kung nakikita nyo, dahil ino natin, lumabas siya. Nakita nyo yung power, zero zero, ampere, zero zero, runtime yan mga ka-Best Buys. Yan, voltage. Nagsiswitch siya para hindi mo na kailangan pindutin pa, kahit silipin mo na lang. Ayan, namatay na. So yung H naman na yung kanina is R or yung running time niya. Ito, yung generator na hindi ka papatayin kahit itabi mo pa ito habang natutulog ka. Kasi nga, may meron siyang carbon monoxide alert sensor. Kapag nakadetect ito ng mataas na level ng carbon monoxide sa paligid na hindi na healthy, kusang mamamatay yung ating generator. Sa mga susunod na video natin mga ka-Best Buys, ipapakita ko sa inyo kung papaano nag-activate yung ating carbon monoxide sensor. Low idle or yung ating R P M controller. Kapag full blast tayo, kailangan naka low idle off tayo. And then kapag low consumption lang tayo o fifty to seventy percent lang yung ating kinukonsumo na power ng ating generator, pwede tayong mag low idle on. So, anong kahalagahan mga ka-Best Buys? Mas matipid ang konsumo, mas relax ang generator kapag naka low idle. So, napakaganda nung sticker. Hindi siya yung tipo ng stickers na nababasa at nagfi-fade. Napakaganda ng quality nito mga ka-Best Buys. Tingnan nyo mga ka-Best Buys kung paano naman tinreat yung likod. Napaka-premium. Ang ganda ng plastics. May gulong na rin siya. Oh. Telescopic pa yung kanyang handlebar.
Napakaganda mga ka-Best Buys. Naka-screw yung bawat side panels. Itong left side niya, silipin natin kung ano yung meron. Alam nyo ba yung maliit na battery na to? Lithium ion yan. Ang nipis niyan mga ka-Best Buys. Oh. So ilabas natin para makita nyo talaga ng gusto. Ito lang siya. Tingnan nyo, ang liit yan at ang gaan-gaan oh. Oh, ang gaan mga ka-Best Buys. Grabe. twelve volt, one point six A H, nineteen point two watt hour. Ang liit pero ang lakas, grabe no. Air filter, air cleaner, yung carburetor natin, ignition coil, spark plug, yung cylinder natin nasa kaliwa, tangke, sarado muna natin mga ka-Best Buys. Ito, madali lang ibalik. And pwede namang hindi natin ilagay yung or yung kanyang mga screw, pero mas stable siya, mas dikit siya dito sa kanyang body kung naka-tornilyo siya. Matrabaho yung pagbukas at pagsara nito. Dito sa kabila, makikita naman natin yung kanyang recoil starter. So, ganun din. Hilahin lang natin to. Ayan na. Makikita natin dito, inverter niya. Mas malaki talaga siya compared with four thousand two hundred. Engine niya, yung L P G regulators bago pumasok sa carburetor, battery connector. So kapag dumating sa inyo, naka-disengage yan mga ka-Best Buys, kaya dapat i-engage nyo siya or i-connect nyo siya. Oil inlet, ten W thirty, eight hundred milliliters. Ito yung input natin. Dito naman yung drain natin. So napakadali lang i-drain. Bubukas mo lang siya and then yun na. Tulad niya, no? Kapag i-drain natin siya, igaganan lang. Ayan na. Labas na yung oil mga ka-Best Buys. Napakadali. After draining, lalagyan naman natin siya ng langis na zero point eight or eight hundred milliliters. Okay na yung ating generator. Schedule ng ating change oil, twenty, fifty, one hundred, and every one hundred hours. Saan natin makikita yung mga oras at running niya? Dito yan makikita sa kanyang digital display. So ang capacity ng ating tangke is twelve liters. Kaya naman kaya tumakbo ng ating generator na to ng labing dalawang oras ng dire-diretso. Shoutout nga pala sa'yo, sir. Yung ating kliyente ng ating P K seventy-five inverter generator na dual fuel and tons of specs na halos hindi ko na masabi sa dami. So ngayon, unahin natin yung paborito ko syempre. Dito tayo sa L P G mode. Ayan, may L P G tayo. Gamitin na siguro natin yung remote start. L P G on. Start na natin. Bago tayo gumamit ng L P G natin, dapat wala nang laman na gasolina yung ating karburador. Kaya naman, ang gagawin natin dito, hihintayin natin na mag-uneven yung tunog ng ating generator bago tayo mag-switch sa ating L P G. Naka-idle siya at walang load. Mababa yung R P M. two hundred twenty-four volts, sixty hertz, zero zero runtime. Ayan, nag-iiba na mga ka-Best Buys. I- I-switch na natin sa L P G. Ah, nahuli na. Ulitin natin mga ka-Best Buys. Ay, nakasara pala eh.
Wow. Ayan. So tayo ang ngayon ay naka-L P G mode na. Ayan, running na siya mga ka-Best Buys. So, susupply yung ating L P G at naka-L P G mode tayo. Kapag yung ating fuel switching ay galing sa L P G papuntang gasolina, okay lang. Pero kapag galing sa gasolina, isi-switch natin sa L P G, hindi pa pwede kasi kailangan natin pababain yung laman ng gasolina ng karburador bago tayo makapag-switch sa L P G. So mamaya, itest naman natin yung automatic. Patayin muna natin yung ating generator. Alright. So iset na natin yung ating A T S cable. Ayan. Connected na tayo. Generator, city power, auto, and manual. So yung ating four two na A T S, dalawang kasing laki noon yung box nitong A T S na ito. So sa loob makikita naman natin, napakalaki talaga ng wiring dito sa loob. Ang kakapal. So yung mga indicators natin, user manual para sa A T S. Manual knob para i-switch dito sa automatic and manual mode natin. Yung other components na, yung charger at yung controller. I-set na natin yung ating generator. I-on natin siya. Tapos naka-gasoline mode tayo. Naka-standby mode ito mga ka-Best Buy. So wala tayo dito ngayon may papakita ng switching dahil nga wala tayong load pa. Itong mga one hundred amperes na to, actually mga ka-Best Buys, ay ginagamit sa mga diesel generator na malalaki, kung saan kailangan muna nilang mag-cool down bago tuluyang mamatay dapat. Okay? So ngayon, start na natin. Simulate na natin. Halimbawa, naka-auto mode siya. Since wala nga tayong connection sa ating city power, dapat mabubuhay na ito ng kusa. Ito yung scenario na kapag nawala ng kuryente at naka, at naka-automatic mode yung ating generator. Yan, kita nyo? Nabuhay agad siya. Ayan, oh. Ganun siya kalupit mga ka-Best Buys. Kapag dumating yung kuryente, mamamatay naman ng kusa yung ating generator. Kapag naman nag-brown out, mabubuhay ng kusa yung ating generator. Yan eh kung naka-automatic mode tayo. At since ngayon mga ka-Best Buys, hindi natin matitrigger to na bumalik na yung power ng ating city power. Ito wala. Wala rin to. Kasi wala rin tong supply. Ayan na. Ubos na.
Naubusan tayo ng gasolina mga ka-Best Buys, kaya naman magsiswitch tayo sa ating L P G.
Mababa na ang ating gasolina. <laughs> Hey! Mag-L P G tayo. Up. Yan. Patayin muna natin. Nag-red na siya eh. Yan. Oops.
So kaya ayaw magtuloy-tuloy ng supply ng L P G kasi may control valve siya. So I suggest mas maganda yung regulator na may gauge pero walang control valve.
Yun. So balik tayo mga ka-Best Buys, naubusan na tayo ng gasolina. Ang ginalagay lang natin kasi dito is pang starting. Ito yung kagandahan mga ka-Best Buys, no? Isipin nyo, nawala na kami ng gasolina, namatay yung generator. Meron kaming option for L P G ngayon. Nakakapagdiretso pa rin kami ng vlogging. So ito naman sa ating L P G, wala tayong makikita dito na level niya. Pero dito nakikita naman natin na yung kanyang gasoline ay napakababa pa. Ibig sabihin, wala na talagang laman yung tangke. Kapag yung inyong L P G ay merong regulator na may gauge, mamamonitor natin dito, level nung L P G na nasa loob pa ng ating tangke. So mas malaki yung L P G, mas matagal yung performance ng ating generator. Tatanungin nyo na pala ako mga ka-Best Buys kung ilang oras kayang itakbo ng ating generator na to. In fifty percent load, kaya nitong tumakbo ng twelve to fifteen hours. Ganun siya kalupit mga ka-Best Buys. Provided lang na dapat yung ating generator na to ay nasa open space at well ventilated. So patayin muna natin mga ka-Best Buys yung ating generator. Para mapatunayan natin na L P G mode talaga tayo, patayin natin to. Oh, di ba? Namatay yung ating generator. So maraming salamat nga pala sa sponsor ng ating L P G, si Kuya Tawe. Oh, yan ang makikita nyo dito sa Batangas kapag kayo ay kumuha ng generator. Kuya, bati ka naman dyan.
Hello.
Ayan mga ka-Best Buys, nakita nyo na yung paunang silip sa ating Philking seven five inverter, dual fuel, automatic, remote start, gasoline generator. Kaya naman, sinasabi ko ulit sa inyo mga ka-Best Buys, kung kayo ay walang budget para sa high-tech na inverter generator, hindi ito para sa inyo. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi and God bless po.